Taong 2009, nagulat ang buong hip-hop community sa Pilipinas. Pumanaw si Francis Magalona noong March 6 sa taon na yon. Sa nangyaring insidente, nakita ito ni Makagago na ito'y malaking opportunity para sa ikasisikat niya pa lalo. Sa parehong araw ay nagmadaling kumilos agad si Makagago at ginawan niya agad ito ng diss track si Francis Magalona. To the point na I was having fun na bastusin yung namayapa na tao, the legend himself, babuyin ang pamilya niya sa lyrics. Sometimes, late nights na napapakinggan ko to dati, medyo naiiyak pa rin ako. Kasi naiisip ko, what the fuck, paano ko to nagawa? Ang nangyari na ito, mga kahombre ko, sumabog itong sa loob ng isang araw, umani ito ng 200,000. Dahil dito, nagalit ang buong hip-hop community lalo kay Makagago. Now you understand kung bakit pikon na pikon ang buong hip-hop community sa akin sa sunugan.